Hi guys, may ginawa tayong mixer ng ng yung para sa paggawa ng cake. Ang brand ay Breville. Yan o. Ito ang ang problema nito, hindi umikot ang ito, ano niya, yung pang mix ito. Ang motor niya may problema. Ngayon hindi pa natin malaman kung ano ang talagang sira. Inalis ko itong connect, ito mga ano dito, dito nakaharang dito para maalis ko din itong board na ito. May dalawang tornilyo ito, silang dalawa, dito dalawa, ito is dito dalawa din. Ngayon hindi ko matukoy kung saan dito ang sira kasi walang, kasi hindi umikot ang motor. Ngayon ang ginawa ko, inalis ko dito ang itong dalawang terminal dito nakakabit diyan sa top, sa tabi ng relay. Diyan itong isa. Ang isa dito sa dito ito. Yan ang may nakalagay na M one at saka ito ay M two. Ayan. Ngayon ang ginawa ko, uh, dinayri ko na lang siya dito sa ano, no, kumuha na ako ng isang ito, isang cord na hindi sa kanya at nilagay ko dito. Ngayon pag testing ko, hindi pa rin umikot ang motor. Ibig sabihin wala dito ang problema. Doon sa motor ang problema. Ngayon binuksan ko dito sa itong motor dito sa <clears throat> dito sa ila dito diyan. Tinanggal ko ang, ang tatlong tornilyo dito. Yan. Yan ang tatlong tornilyo dito sa kanya. Gumamit ako ng special tool. Itong ito. Yan ang ginamit dito. Ngayon pag ano ko dito, napansin ko ang motor pala ang sira dito sa motor ni nito. Ito pala ang <clears throat> sira, ang carbon brush na nakalagay dito. Ito ang spring niya, wala na, wala nang wala nang carbon brush oh.
Na ano na talaga, pudpod na ang carbon brush. Kaya pinalitan ko siya. Naglagay na ako ng bagong carbon brush yan oh. Nakabit ko na. Pero ito pa rin ang ginamit kong plug, hindi ko pa na hindi ko pa siya na nakabit sa original niya na control. Dito pa lang malaman natin kung kung gumana na ang motor o hindi. Ngayon, i-testing natin. Yan o. Yan. Ibig sabihin, okay na ang motor nito. Ngayon, ipatuloy, pagpatuloy natin ang pag, uh, pagkabit ng ano, itong mga control na inalis natin kanina. Takpan ko muna kasi walang makahawak ng kamera. Guys, guys, ito na na ibalik ko na ang control board dito. Yan, sa ilalim may switch dyan. May micro switch dyan sa ilalim. Ito. Yan, kailangan maayos ang pagkalagay nito. Yan. Kasi pag hindi yan maayos ang pagka-connect, pagka ano dyan, hindi rin gumana. Ngayon, i-testing na natin. Ito. I-testing natin. Ito na. Uy. Saksak. Ito na, nag-power na. Yan. Ayun. Pwede na maghalo ng mga ingredient o mga yung para sa paggawa ng cake. You know. Ito ang control. Yan. Yan, okay na siya guys. Ito kung bibili natin ito sa tindahan, ang bago ay uh, mahigit twenty-two thousand ang model na ito. Kaya na gaw, nagawan pa natin ng paraan na ang may-ari ay hindi makabili ng bago. Dito lang pala sa ilalim sa motor ang, ang pinaka trouble niya. Hanggang dito lang muna ang video natin. Maraming salamat sa Diyos na nakapag-upload na rin tayo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana i-subscribe din ninyo ang channel ko.